Marami rin kaming mistakes na dapat pala ito yung ginawa namin. For the last almost 7 years, lahat yun naman na-overcome namin. I can say na medyo steady na, pero marami pa rin kahit alam namin na magiging problema, it feels brand new pa rin sa amin na gusto naming i-overcome and gusto naming matutunan paano namin siya malalagpasan. Ako si Aly Maluyo. Ako ang owner ng Batuts PH at ako ay may pusong entrep. Kami po dito sa Batuts PH, we offer personalized items katulad ng tumblers, notebooks, mugs, pens, shirts, bags, at marami pang iba. At over the time, nadadagdagan po yung mga ino-offer naming items na pwede nating i-customize ang logo, lagyan ng pangalan, picture, at ng kung ano-ano pa. So nagsimula lang po kami sa laser engrave, ngayon nadagdagan na ng digital printing, sublimation, nagkaroon na rin kami ng embroidery, at ang pinakabago po namin ay ang leather stamping. Nag-start po kami way back 2018. Ang unang-una po talagang binebenta namin ay ang mga metal straws or yung mga stainless steel straws. Kasi nauso yun, may turtle na nakahigop ng straw at nabara sa kanyang ilong. And then, pumatok din po siya. As in, marami kaming nabentahang mga kumpanya. So after po ng straws, dito naisip ng husband ko na ipasok yung engraving. So nagkaroon siya ng idea ng laser engrave sa mga bamboo tumblers. So nag-start kami sa bamboo tumblers. Doon na namin pinasok yung maliliit na item katulad ng mga ballpen, notebook, and hanggang sa lumago na yung mga items pa na ino-offer namin. Parehas kaming mag-asawa, wala kami kahit anong idea about printing. It's just that nung nagsimula po kami sa stainless steel straws, maraming kumpanya ang nagre-request ng logo nila. So doon kami nagka-idea na bakit hindi natin i-customize or i-personalize. Nilalagyan namin ng pangalan yung mga tumblers hanggang sa doon na po kami naging kilala po sa pagko-customize. Katulad din ng nakararami sa atin na nagsimula sa trial and error talaga. So maraming puyat, <laughs> dugo, pawis, and syempre puhunan pera ang ginamit namin or naaksaya namin para makuha namin yung mga tamang settings para ano ba yung magiging magandang output, maging presentable sa mga buyers namin. Trial and error po talaga. O, since wala din talaga kaming any background sa pagpapatakbo ng Negosyo. Marami po, katulad na lang ng saan kami kukuha ng mas murang items. Paano ba namin i-offer sa mga buyers kasi wala din naman po kaming idea about marketing. Sino ba yung mga dapat naming targetin na mga mamimili? So yun po yung mga unang mga challenges na inaral po talaga namin and siguro masasabi namin na natutunan namin along the way. Hindi siya yung basta-basta, ah, eto na tayo. Hindi po. Marami rin kaming challenges talaga na pinagdaanan and <laughs> ano ko, <laughs> ano ba? Parang marami rin kaming mistakes na dapat pala ito yung ginawa namin. Pero for the last almost 7 years, lahat yun naman na-overcome namin. And I can say na medyo steady na, pero marami pa rin kahit alam namin na magiging problema, it feels brand new pa rin sa amin na gusto naming i-overcome and gusto naming matutunan paano namin siya malalagpasan. 100% focus po kami sa small business namin na ito. So, siya sa marketing side, sa financial side, ayan. So, ako po yung tumutulong dito sa production. Ano ba yung mga items na pwede nating ipasok? Ano yung mga designs na pwede nating gawin? Yung mga pakikipag-usap po sa mga kliyente and mga buyers, doon naman po ako tumutulong. Nag-start po talaga kami nang meron pa kaming dalawang baby. So, kaka 4 months pa lang nung bunso ko. So, parang 1 year and 6 months pa lang yung panganay ko. Ang hirap po kasi may dalawa pa kaming babies talaga. Tapos, panggabi siya. So, ang ginagawa ng husband ko at first, after ng shift niya, kailangan niyang makiprint. <laughs> So, patago siyang nakikiprint sa opisina ng mga waybill para pag uwi niya, ida-drop off na lang niya yung parcel. So, may baon na siyang items, may baon na rin siyang mga Lazada, Shopee parcels. <laughs> Makikiprint lang siya sa office. Isusuksok niya dun sa parcel, tapos bago siya umuwi ng bahay, ida-drop off niya dun sa mga stores na tumatanggap ng mga drop off. Pero pag uwi niya, syempre dapat matutulog na siya kasi panggabi siya. Hindi pa dun nagtatapos since may baby kami. Syempre gising yung mga bata sa umaga, tutulungan niya pa ako. And at the same time, magluluto, maglalaba, mamamalengke pa kami, bibili ng mga diaper, gatas, ganyan. So, almost 2 years, 3 years siyang ganun. So, talagang ang laki ng sacrifices namin para po magtuloy-tuloy lang din tong business namin.
Marami din naiambag sa amin tong small business namin. Unang-una, kasi kami, parang nung bago pa kami maging mag-asawa, pag wala kaming ginagawa or on our day offs, parang more on happy-happy, ganyan, inom, inom, gala, ganyan. Pero nung nagkaroon na kami ng business, parang nawala lahat ng mga yon. Hindi naman sa naging boring na yung buhay namin, pero nag-iba lang din yung priorities namin. Medyo naging family-oriented din talaga kami and at the same time, ano ba yung mga pwede pa namin gawin para mapalaki pa to? Or if not mapalaki, at least makip namin na thriving yung business namin. And nabago niya din talaga ng maganda yung buhay namin before. Kasi nung nagtatrabaho pa kami, since mga may babies kami, hindi enough or laging pinag-aabot lang namin yung <laughs> sweldo niya para lang mabili yung mga pangangailangan ng priority ng mga bata. Pero ngayon, we can say na pag may kailangan kami or may kailangan yung mga anak namin, kaya naming i-provide na po ito kaagad. And syempre, nakakatulong na rin kami sa iba pa naming mga kasamahan or pamilya. Number one advantage po talaga ng mga home-based businesses is you get to spend time sa family mo. Especially, nakikita mo na babantayan mo yung paglaki ng mga anak mo. So, yun talaga yung number one na advantage niya sa aming mag-asawa. Nakasama namin yung mga anak namin sa lahat ng milestones nila. Hindi namin kailangan magbiyahe. Hindi namin kailangan mag-aksaya ng oras sa commute pa lang, papunta, pauwi. Tapos pag uwi namin, pagod na kami, wala na kaming time para sa mga anak. So ito talaga, time po talaga. Yung time na nabibigay niya sa amin para ma-spend namin sa mga bata. Pag sinabi mo home-based, akala mo nanonood ka lang ng Netflix, chill, <laughs> ganyan. Actually, hindi po. May time pa rin kami na dapat ilaan namin sa pagtatrabaho. So, okay din po na pumapasok yung mga bata sa school. So, pag wala sila, doon kami nakafocus sa trabaho. Pero pagbalik nila or pag weekends, ayan, we make sure po na we spend time with them outdoors or lumalabas po kami. Simpleng pupunta lang kami, maggagala, uwi ng province kasi taga Zambales po ako. So, uwi kami, magdadagat kami, mag-iilog kami. Or pag medyo mahaba-haba yung bakasyon sa Isabela, mas marami pong magagalaan doon na yun yung gusto namin eh, yung nature trip po. So, doon namin nilalaan yung mga free time namin para makabawi kami sa mga bata.
Yung mga normal ano namin, challenges namin sa day-to-day operations, since we offer personalized or customized items, hinihintay namin yung mga details from our buyers or from our clients. And minsan sa mga platforms, meron kaming due date. So meron kaming time na dapat ma-ship out or ma-drop off na namin. Pero since kulang or hindi pa nila na ipro-provide yung details, hindi namin magawa. So yun yung pinaka mahirap na part sa pag-o-offer ng mga personalized or customized items. So ang ginagawa namin, if hindi namin talaga sila makontak, like tinatawagan na namin sila, mini-message na namin sila, nagsisend out or nag-ship out kami ng mga plain items, yung mga walang engrave. And syempre, pag na-receive siya ng buyers, magagalit sila kasi hindi naman ito yung binayaran or in-order nila. Kaya lang, ang point is, mayroon kasi kaming hinahabol na oras sa mga platforms at kailangan namin siyang sundin. Yung mga gusto rin pong magnegosyo katulad namin, maipapayo po namin na unang-una, lakasan nyo yung loob nyo and habaan nyo yung pasensya nyo. Kasi po marami kayong ma-encounter na failures, heartbreaks at first, pero wag po kayong mawawalan ng pag-asa kasi it's all part of the journey na pinasok nyo sa pag-business. And then siguro po lastly, ito lagi naming pinag-uusapan naming mag-asawa is wag natin uunahan ang success kasi there will come a point na ayan na, okay na, masaya na, malakas na yung negosyo, tuloy-tuloy na. Pero minsan kasi pag feeling natin okay na tayo, kung ano-ano na yung binibili natin or ginagawa natin, ina-upgrade agad natin yung lifestyle natin, na the best thing sana na pwede natin gawin dito is i-reinvest yung mga kinikita natin. Maghanap tayo ng iba pa nating pagkakakitaan para mas mapalago pa natin yung ating pinaghirapan. Right now, ang niluluto po namin is maging more present kami sa mga events ng mga clients namin. So, we're thinking of coming up with Batuts PH Events and Services. So, ayan po, pwede na kaming pumunta sa mga events ninyo. So, mag-offer kami ng mga on-the-spot or on-site customizations like leather stamping, ayan, laser engraving, or kahit po yung pagpiprint ng mga bags at shirts and any items na pwedeng gawin while nasa event po tayo ng mga buyers or ng mga clients.
Here at Batuts PH, we offer personalized items na pwedeng-pwede nyo pong ipangregalo and ipang giveaways on your events. Meron po tayong mga tumblers. Ayan. Mga personalized mugs, coffee mugs, and bags, notebooks, and other corporate items giveaways. And syempre ang ating bestseller na cheese boards and mga customized umbrellas. We also offer embroidered items like towels, shirts, and cups po, and bags na din. Tara, samahan niyo ako and ipapakita namin sa inyo ngayon kung paano namin ginagawa itong mga items namin. So dito po ang aming munting production area. Pasok po tayo. Dito po ang aming chat support team, ang aming admins or sales team. Ito po si Ate Teams. Ayan po. Siya po ang nakaka-chat sa aming mga platforms. Ito po si Pau, si Admin Pau, and si Admin Joy. Siya naman po ang nakaka-chat sa aming major platforms like Facebook, Instagram, and emails and Vibers. Dito po ang aming production, laser engraving production area. Ito po si Ate Ann. So ngayon po, ipapakita niya sa atin kung paano mag-personalize or customize ng mga steel mugs. Ito po ang aming large format engraver machine. Kayang-kaya po nitong mag-engrave ng mga steel or metal items. So ngayon po, ini-engrave ni Ate Ann ang order ng buyer. So picture po yan, picture with name. So ito po, ito yung personalized thermos mug na isa sa mga bestseller namin. So ito yung order ni buyer, picture with name, and then meron ding quote or text sa kabilang side. So dito po namin kinukuha from platform. Ayan, nagsisend si buyer ng picture, and then pinaprocess namin siya, nililayout namin siya. Yan, ang ganyan, magkasama yung pangalan at picture. Siyempre, pati na rin yung quotes. And then, saka namin siya ipapasok sa laser engraver namin. And ito na yung magiging output niya. Dito naman po sa ating decal station, andito po si Ate Matet. Ayan, so siya po yung gumagawa ng laser engrave na mga takip ng ating mga mugs. Ayan po, customized or picture po ang nilalagay. And then po, para sa naman sa names, ayan po.
Decal lang po.
Yan po yung process ng pagkabit ng pangalan sa ating mga mugs. Si Ate Matet na rin po ang nagka-cut niyan using our sticker cutter.
Ito na po yung finished product po ng order po ng buyer.
And lastly po, dito ang aming maliit na packing station. Dito po, ito po si Jen.
Hello.
She makes sure na maayos nyo po matatanggap yung parcel and binabalot po namin yan, sinisecure namin ng bubble wrap and nilalagyan namin ng fragile tape.
para talagang ingatan po at maayos nyong ma-receive ang inyong mga orders. Andito naman po tayo ngayon sa aming printing room. So, andito po si Tin, isa po sa mga admins natin, and i-explain niya po sa atin kung ano pong nagaganap dito ngayon.
So, ito yung UV printing natin. Ito yung UV machine natin. So, dito natin piniprint yung mga nilalagay natin sa tumblers or notebooks. So, para siyang semi-permanent na sticker. Tas, ito naman, dito tayo sa embroidery. Set up lang natin. So, yan. Ito yung embroidery machine natin. Dito natin ine-embroid yung mga order ng mga client natin na face towel, bath towel, mga ganyan. Dito yung pinaka-production nun.
For those looking for giveaways and souvenirs and even yung mga live stamping or on-site laser engraving events, pwedeng-pwede nyo po kaming kontakin sa mga details na ito. You can also message us through our Facebook and Instagram. Hanapin nyo lang po ang Batuts PH. Pwedeng-pwede rin po kayong umorder through our Shopee, Lazada, and TikTok. Once again, this is Ali, Batuts PH, small business with big heart.